Ay, karpa yan!
Karpa, idol.
Karpa la!
Ayun, karpa, idol.
Karpa! Karpa! Lo, laki!
Laki karpa, idol.
<laughs>
Kumapala.
Harangan mo yung ano ba, butas ilalim.
May butas, inarang ng paa ko.
Ang laki!
Ay, ang laki ng karpa, idol.
Laking karpa, grabe. Yan. One down, one down. Harangan mo ba ya? Mahulog yan. Yan, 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 yan.
Ayan, ayan. Inarangan ko sa paa ko.
Harangan mo sa paa mo. Maraming isda. Maraming isda.
Ha? Ang laki, laki ito.
Laki?
Ay, laki na idol.
Allah, ang laki! Allah.
Oh, galak.
Allah, ang laki. Ang laki niyan, bay. Ang laki. Laki. <laughs>
Sasapalit ka na, idol.
Yung butas ha, wag mong iano yung butas kasi baka...
Wala yung paa ko, harangan ko. Huwag mo ialis yung paa mo dyan, idol.
Ah, grabe, ang laki niyan.
Laki yan.
Laki.
Karpa, idol.
<laughs> Laki.
Tiyaw na yung buntot niya.
Marami pa sa ilalim?
Ilalim.
Marami pa?
Ay, wala. Ilalim dito, may butas na malaki dito. Ay, tilapia.
Tilapia, tilapia. Okay na yan. Dalhin mo yung tilapia. Ano? Tilapia. Baka mayroon pang mga kakaibang isda dyan.
Ayun, malaki tilapia, idol.
Tilapia. Laking tilapia.
Ayun, siya.
Shot lang. Tilapia pa rin.
Meron na sa ano yung lagayan ng Taiwan.
Meron pa?
Tilapia na ito.
Tilapia yan. Oh. Dalhin natin yung tilapia. Ayan, tilapia. Ayan, nakawala.
Bilas.
Dito lang kasi sa mga butas-butas yung mga ano. Yung mga butas-butas na to, maraming isda. Lalo na pag itong dam kasi pag binuksan. Ito pong tubig napakarami at umaapaw dito sa dam. Kaya po, ayan, simple lang pong hulihin yung mga isda. Harangan lang yung
Karpa. Karpa, idol, hawak na. Meron, idol.
mga butas sa ilalim.
Meron daw malaki ran. Ay, karpa.
Ayan, ang laki.
Karpa.
Ayan, malaki na yan ha.
Laki karpa, idol. Tatagas eh, kaya hawak-hawak ko yung ulo eh.
<laughs> Na, madulas yan. <laughs> Yan, nakatatlong karpa na.
Ano?
Ano, idol?
Karpa? Karpa?
Ah, tilapia.
Huli.
Huli. Ay, malaki.
Malaki na yan. Huli. Mapupuno itong lagayan. Ah, yan. Malaki yan. <laughs> Napakasimple lang pong manghuli ng isda rito. Lalo na pag manghuli ka ng pangulam, kakamayin na lang. Hindi na po kailangan ng mga lambat o ano. Kailangan kamayin lang, okay na. Pag gusto lang pang-ulam lang talaga, yung saktuhan lang ba. Ayan o. Dadamputin na lang ni Idol yung mga isda. Napakarami. Ayan, may mga maliit, malaki. Yung pinipili lang po niya yung mga malalaki.
Siguro idol. Karpa dol.
Ayan, <laughs> tinalunan sa mukha. <laughs>
Galit na galit yung tilapia. Ito tumalon sa mukha.
Lalo na ako
Ano yon, yung flying kick yon. Ayan. Ayan, marami na oh.
Lapit na mapuno yung ano, idol.
Puno yung sipyaw. Meron pa? Marami pa?
Ang tilapia na, idol. Wala na akong nakapa na malaki.
Hindi na to.
Ha?
Mga maliliit na.
Maliit na? Ano?
Wala nang malaki.
Ito na huli natin, no?
Ah, marami na.
Oh.
Piling-pili talaga oh.
Piling-pili, no?
Malalaki.
<laughs> Yan, oh.
<laughs>
Ayos. <laughs>
Yan, ang laki niyan.
Ito pa lang, oh. Panalo na, oh.
Yung karpang yan, napakalaki.
Yan. Ayos.